Ay, grabe, oh, ang ganda.
Ayan mo. Parang pumayat si Rheina.
Parang gumaganda si Rheina ngayon, ah.
Diet ka? Oh, yes, no?
Are you in a diet?
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, This Kuya Jens. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasama sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na nangangailangan at mahihirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, bago po tayo magsimula mga Kalingap, gusto ko pong ipaalam sa inyo mga Kalingap at para rin po sa mga nagtatanong, ito po ang official YouTube channel po ni Kalingap Rab. Ito naman po ang kanyang pangalawang YouTube channel. At ito naman po ang kanyang official Facebook page. Ayan po, bukod po sa mga yan mga Kalingap ay wala na pong ibang YouTube channel at Facebook page po si Kalingap Rab. Kaya mag-ingat po tayo mga Kalingap sa pagtangkilik, pag-like, pag-follow ng mga peking gumagaya ng pangalan ni Kalingap Rab sa Facebook po. Tandaan po natin, ang official Facebook page lang po ni Kalingap Rab ay may 2.1 million followers at ang kanya pong YouTube channel mga Kalingap ay halos po 2.5 million subscriber at yung isa naman po mga Kalingap, yung Rab Matubang Vlogs. Yan lang po mga Kalingap ang official YouTube at Facebook po ni Kalingap Rab. At ngayon mga Kalingap, pupuntahan po natin, bibigyan natin ng reaction video yung naging pagbisita po ni Kalingap Ian, Kalingap Dan at ni Kalingap Jomar kay Rheina po, kasama po si Demi, kung saan nakita po natin ang malaking pagbabago po kay Rheina. At dito nga po may napansin po si Kalingap Dan at si Kalingap Ian Ramirez po mga Kalingap kay Rheina na talagang ikinagulat mga Kalingap ng lahat ng viewers. Ano nga ba ito? Tara panoorin po natin in 5, 4, 3, 2.
Rheina!
Ayan na si Rheina. Ay, grabe, oh, ang ganda.
Ayan mo.
Nakaayos ang mukha eh.
Ayan.
Parang, ay, meron tayong appear na.
<laughs>
The back appear.
Parang pumayat si Rheina.
Parang gumaganda si Rheina ngayon, ah.
Diet ka? Oh, yes, no?
Are you in a diet? Oh, that's why.
What's your secret, Rheina?
What's the secret behind your beautiful face? Huh? Do you know where are we going?
Where? Bagasbas?
Do you wanna go to Bagasbas, Rheina? Let's go.
Si Rheina kakauwi lang niyang galing school. So Rheina, turuan mo naman si Demi ng mga inaaral niyo. Share mo naman kay Demi.
Share mo naman kay Demi yung mga English mo.
Oo nga, English ka naman, Rheina. Kamusta mo si Demi, Rheina?
Ano yun, Rheina? Masakit? Di man? Si Demi, oh. Kilala mo yan si Demi? Hindi. Nakakasama mo na yun dati. Pag napa-injection, baga dati. Pag napa-check up, nakakasama natin. Si Demi baga. Mahilig si Demi mag-selfie, oh. Kayo ano, Ate Roda ni Rheina, kumusta naman kayo doon, ate?
Okay lang naman.
Okay na naman. Pagod-pagod pa nga si Rheina, no, kasi galing sa school. Galing pa lang po ito sa school si Rheina. Nakakatawa yung mga improvements. Simula ate nung pagpa-check up, may mga improvements ba ikaw na napansin pa bukod dun sa mga dati?
Marami na.
Marami na po. Parang hindi mo na rin ano kasi parang minsan nagiging normal na din yung improvements niya.
Rheina, yung pag-aaral mo, kamusta naman?
Kausap.
Nakatulong naman sa'yo? Marami ka nang natutunan? Hilig mag-ipon.
Mahilig mag-ipon. Masinop. Bakit ka nag-iipon, Rheina? Ba't ka nag-iipon? Ba't mo tinatag...
Graduate ako eh.
Ano?
Graduate.
Para makagraduate ka? Ay, para sa studies.
Wow! Parang...
So, nagsisave po si Rheina ng pera daw para sa kanyang studies. Kumusta naman, Rheina, yung pakiramdam mo? Nasakit ba yung ulo mo? O may mga nararamdaman kang kakaiba? Minsan? Basta pag may problema ka, andyan lang si Ate Roda, ha? Kaya magtawag ka din kay Kuya Rab. Mismo na si Kuya Rab. Ay, sino yan? Uy, grabe. Sino yan, Rheina? Ang galing mo, ah. Grabe ang hilig sumayaw na Rheina, ano?
Demi, kaya mo yan? Hindi ka sumasayaw, Demi?
Sayaw ko sa bahay lang.
<laughs> Okay na? Ano yan?
Siya din. Ano nga din? Sinong idol mo?
Idol ko?
Oo.
Ate Joy ko.
Ate? Ate ano?
Ate Joy.
Ate ano?
Oo.
Ate Liampo? Liampo, pagkain yun, ah. Ba't idol mo yung pagkain?
Sawa-sawa-sawa-sawa sa lalaki yun.
Rheina, ba't parang pumayat ka?
Dancer na kasi bro, laging sumasayaw.
Nagzuzumba.
Nagsusumba.
So yun mga kalingap, nakita nga po natin ano, yung malaking pagbabago po kay Rheina, malaking improvement at malaki rin po yung kanyang pinayat. Ano, sabi nga po ni Rheina ay nagda-diet daw po siya nung tinanong po siya ni Kalingap Dan at ni Kalingap Ian Ramirez. At nakita din po natin yung malaking tulong po na nagagawa po ni Ate Roda sa pangangalaga po kay Rheina, kung saan kitang-kita naman po natin na kahit hanggang ngayon po ay sinusuportahan, inaalalayan at ginagabayan po Ni Ate Roda si Rheina po sa kanyang pag-aaral at makikita po natin yung malaking improvement, malaking pagbabago po kay Rheina na malaki po talaga yung naitulong ng Team Kalingap para po mas lalong mapabilis, mas lalong mas mapabilis mga Kalingap yung paggaling po at recovery po ni Rheina mga Kalingap. So patuloy po natin tutukan ang ginagawang pagtulong ng ating Team Kalingap sa lahat ng beneficiaries at suportahan po natin ang lahat po ng Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val, Ate Edna at Kalingap Rab. At huwag rin po natin kalimutan palaging mag-like, comment, share and subscribe sa aming mga videos. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edu, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance.
Kalingap, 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 Dance, Kalingap.
Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapanganyo. Team Kalingap Dance, Dance, Dance.
Team, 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 Kalingap, Team, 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 Team,
Team Kalingap Dance, Dance.